Ito si ate, sinisearch ang aking page.
Okay na po, follow na.
Ay, pinalo niya ako. Ay, ay.
Tapos kay sir, tingin ako, sir.
Ayun naman si Kupal. Bashing na naman.
Sir.
Ko palagi no.
So sir, what do you do for living yung ano?
Wala po, kupal lang.
Ate, ikaw, what do you do for living?
Wala lang, tambay lang.
Tagakabit ng ano, intercom.
<laughs> Nakapit ng intercom.
Ikaw, kuya, anong ginagawa mo sa buhay?
Ay, wala akong like lang.
Ah, professional ko kupal po.
Hindi siya follow.
Bakit walang follow yan? Huwag, huwag na i-follow.
Like lang siya.
Like lang pala.
Hala, ba't ganun?
Wala siya follow.
Meron yan, pinalo ko yan.
Pero page lang siguro to.
Page yan mo. Page nga.
Oh, like lang.
Ah, pa,
Ba't di ka pwede ngayon i-follow?
bakit?
So yun na, tinanggal na ni ate yung foam case. At ilalagay niya na yung intercom dito. Yun o, intercom ready yung mga K Y T oh.
Check, check. Pasuyo po isa dito. Pasuyo isa. Yung nagkakabit lang ako intercom. Tapos may mga
Ayun, natanggal na.
nagpadala ata si Jockey.
So, hayaan natin si ate ang gumawa. Pak!
Bali, um, gumawa lang ako ng dalawang velcro adhesive for speaker. And lagay lang natin siya. Cellphone! Lagay lang natin siya dito sa ready for intercom ng helmet ni Sir na K Y T. Basta K Y T helmet, ready for intercom na siya.
Ayun. Okay.
Lagay natin both side. Ito rin sa kabila. Yan. After natin malagay, pwede na natin lagay yung speaker.
Kita niyo mga papi, yung kamay ang puti oh. Wink. Char.
Ayan. After natin malagay yung mga velcro, dito lang sa right side yung pinakamahabang wire, which is ito.
Mm-mm.
Lagay natin dito. And yung maiksi naman, dito sa kabila.
Yung paglalagay mo ng battery niyan, paano yung tamang position?
Um, dito natin siya lalagay. Tago lang din.
Diyan sa likod.
Ah, yes pa.
Yun. Sa gilid lang pala.
Ha? Tapos yan.
Ito yung may-ari oh. Yun oh. Yung tropa natin ko pala yun.
Marami daw sa kabila, be?
Nag-aabang-abang lang.
Hmm. After na.
Kaya nakailang kabit ka na ng intercom? Sa buong buhay mo?
Dami na rin. Dami na din, sir.
Madami. Hindi mo na mabilang.
Ah, opo, yeah, wait lang.
Ano?
Yan, yan na lang huli mong ilagay. Iayusin mo muna to.
At sa paglalagay na tayo ng battery, tingnan natin kung paano kinakabit
May napanood kami na ganyan.
Hmm.
yung battery ng F G.
May napanood kami ganyan.
Kung nakatiwarik ba o hindi.
Yes, sir.
Te, nakatiwarik ba yan?
Ano, dapat daw nakatayo yung battery.
Hmm.
Nakatayo o nakatiwarik?
Yun, binago niya.
Ayun, oh, binakbak na yung ano, foam. Dapat nakaganon. Nasa baba yung wire.
Mm. Yes. Tamang tama.
Ay.
Muna yung ano, F G.
Hindi ko na na-explain.
Sige lang.
<laughs>
Pwede ka naman i-voice over yun.
Yes. Ah, pwede ba ibalik mo na to?
Ah, sure.
Ah, hindi. Sige.
Hindi, mas maganda hindi.
Pero need kasi sir, um,
Hindi, sige, sige.
Uh,
May, okay.
para matago ko yung mga wire.
para hindi higit.
Hmm.
So, yan. Baka baliktad ah. Tama, mas maganda rito para mas madaling ano.
Ba't kasi ako yung nag-a-adjust para sa helmet? <laughs> Pwede naman.
Yan na, ikakabit na niya ate.
Pa-slant or pa-straight?
Ah, yung ito.
Pa-straight.
Yan, yan.
Ganyan?
Yes.
Okay na yan?
Yes.
Uy! Kabit na yun. Wala na. Kabit na agad.
Total, binitawan na niya eh.
Binitawan lang, nilaglag lang.
<laughs>
Hirap naman din matanggal yan kapag ka, ano na. May kabit na. Wala nang bawian natin.
Hmm. Yes, sir.
Hindi naman. Hindi naman nagre-reklamo yan eh. Mababawi niyo pa rin yan.
Maganda sana, maganda sana kung nakakalas din. So after niya, binabalik na ni ate yung mga foam. Ang parang basic lang. Okay. Saan niya kaya idadaan yung wire? Saan niya kaya ilalagay yung wire?
Diyan lang din yan, sir.
Paano kaya? Paano kaya ang diskarte niya? Paano kaya ang diskarte na gagawin niya?
Darating ang, darating ang time niya.
Kakalasin mo rin ulit yan.
Hindi. Aray. Aray na tsaka ano, cargo.
Yes, sir.